Okay, so nasira yung gripo namin. Tulo ng tulo yung tubig. Kaya papalitan ko ang gripo. Kaya lang, nabali ito at naiwan yung thread sa elbow na nasa loob ng pader. Ano ng lagaring bakal or sinsilin ko. Kaso baka masira din ng elbow. Mas malaki ang trabaho. Pansamantala ko munang tinakpan ang pinagtanggalan ng gripo. Umorder muna ako sa Lazada ng pipe extractor para matanggal ang naputol na thread. Sinigurado ko na tama yung size ng orderin ko at yun ay dapat para sa one half na tubo. Dumating ang extractor makalipas ang tatlong araw. Mukhang matibay naman ang item. Kailangan ko rin gumawa ng review para kay Lazada. Sinaksak ko na nga ang extractor sa may naiwan na thread. Kailangan pukpukin at iikot ng counterclockwise. At medyo masikip na. Ah, hindi na kinaya ng lever na kasama ng order ko kaya gumamit na ako ng wrench at madali ko itong naikot. Ayun, natanggal ang naiwang thread. So yung pipe extractor ay gumagana talaga. Ipapalit ko na yung binili na plastic na gripo. Pero pinaka-basic sa plumbing, kailangan munang lagyan ng Teflon tape para walang leak at isasaksak ng gripo. Tapos bubuksan ko na ang gate valve at i-check natin kung maayos na ang gripo. Okay naman, walang tagas or leak. Mission complete.